Bilang doktor, ang dami kong nakikitang mahihirap na pasyente, pero walang katumbas sa paghihirap ng isang nanay.
Ako si Belle Panuncialman. I am seventy years old. Ito yung asawa ko. Nung bago siya namatay, bedridden po siya for almost five years. Mag-isa ako na araw-araw yan na binubuhat ko siya. Nung desperate na ako, I was uplifted doon sa sinabi ng husband ko na, "Mama, kaya mo." Nung nawala na siya, naramdaman ko ang sakit ng katawan ko. Sumunod na yung mga tuhod ko.
Dahil may edad na si Mama Belle, napansin kong nanghihina na rin siya. Masakit ang tuhod, masakit ang katawan.
Nawalan po ako ng hope kasi I thought hindi ko kaya na itaguyod ang mga anak ko. Eh kung magkakasakit ako, what will happen to my family?
Hindi dapat hadlang ang budget sa pagiging matibay at malakas. Kaya kritikal ang mga protina na nakukuha sa isang all-in-one nutritional drink.
Alam ko yung halaga ng pagiging malusog at malakas sa aming mga senior. Kaya nagtutulungan kami ni Doc makipaghatid ng serbisyong medikal sa barangay namin. Salamat, Doc Willie. Salamat sa Birch Tree Advance. Dahil sa inyo, may tibay pa rin ako para sa mga mahal ko.
Mabuting kalusugan at malakas na katawan para sa mga seniors. Yan ang misyon namin.
Senior Power!